Dito, dito. Sakit lang. Sakit. Sakit lang. Sakit. Sakit. Ah.
Hindi masyado.
Hindi. Hindi.
Aray ko, masakit.
Sakit siya?
Mm.
Tanggap ko. Ito ang ano, ang elemento.
Aray ko, masakit.
Sakit? Ito ang kulam barang. Sakit?
Mm.
Sige, pikit lang. Ito tayo pag-asa klaro sa Ama Rama na rin sa silang Diyos. Ang sinamagambala ko ang ito ng kilos espiritual ng Diyos ng rasa ng Diyos ng mga kababang sa impyerno. Ang sabi sa Basta Maria Diyos ko, sa Aba, Eva, Tao, Pasok. Baklas, baklas, baklas.
Aray ko.
Baklas. Baklas. Mula ulo pa baba. Baklas. Exum. Puh!
Aray, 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 aray. Aray ko, aray ko, masakit.
Baklas, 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 baklas.
Aray ko, Diyos ko.
Baklas, baklas. Baklas, baklas.
Aray ko, sakit. Tama na.
Sino ka? Sino ka?
Wala.
Sino ka?
Wala.
Sino ka?
Aray ko, wala, wala, wala.
Anong nilagay mo dyan? Bakit mo makati yan?
Wala, wala akong nilalagay.
Anong dahilan mo? Bakit mo pinapakati katawan?
Wala.
Exum. Puh!
Ay!
Sagot, sagot, sagot.
Aray, wala, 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 wala.
Anong wala? Bakit mo makati katawan yan?
Wala, awa niyo na, wala. Wala.
Bakit mo makati katawan yan?
Wala, aray, aray.
Amatam. Puh!
Aray! Aray ko. Ay, sakit, aray ko.
Bakit mo makati katawan yan? Pagpag, pagpag.
Wala.
Baklas.
Tanggalin, tanggalin mo yan, tanggalin.
Tanggal, tanggal, tanggal.
Taga saan ka?
Tigasan ka.
Ayan.
Tigasan ka.
Wala, wala.
Ano kasalanan ng tao dito? Baklas, baklas, baklas. Kano-ano mo to? Kano-ano mo tong tao?
Wala akong alam.
Sige, tol.
Kilala mo to?
Hindi.
Baklas. Mula ulo pababa. Sum. Puh!
Aray!
Baklas, baklas, baklas.
Aray, wala na.
Baklas, baklas, baklas.
Wala na.
Wala na. Meron pa. Baklas. Mula ulo, mula ulo. Lahat. Anong linigay mo? Anong linigay mo sa katawan nito?
Salita, sagot.
Salita. Sum. Puh!
Ayaw mo sumagot.
Salita.
Ayaw mo umamin.
Wala.
Masasaktan ka.
Wala, wala akong nilalagay.
Dito.
Aray ko, masakit.
Sige.
Bakit tumakati yan?
Ba't ka nahuli? Sige.
Bakit di mo alam? Inggit galit.
Hindi, wala.
Inggit galit.
Hindi, ayoko.
Amatam. Puh! Inggit galit.
Ay! Wala, wala, wala.
Baklas, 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 baklas. Bilis, baklas.
Wala.
Wala ka nang wala, ha? Wala ka nang wala.
Gagawa ka ng kalokohan tapos wala, wala, wala.
Aray ko, ang sakit. Aray.
Baklas! Mula ulo pababa, mula ulo pababa. Lahat, lahat. Galit.
Hindi, wala.
Baklas, baklas, baklas. Inggit galit. Palipadangin. Palipadangin.
Hindi ko alam.
Puh!
Ay! Aray! Aray ko na.
Baklas, baklas, baklas.
Mapuputol yan.
Aray, tama na.
Baklas, baklas.
Ah.
Ayoko na.
Baklas. Baklas, baklas. Ubusin mo, ubusin mo.
Ano pa nilagay mo dyan?
Bilis, bilis.
Sagot, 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 sagot!
Exum! Puh!
Ah! <laughs> Sakit, aray.
Masasaktan ka lalo pag hindi ka sumagot na maayos.
Bilis. Ano nilagay mo diyan?
Wala, wala naman ako.
Ubos, ubos. Ubusin mo. Sa ulo, sa ulo. Pababa. Diyos ang dakila, Panginoon Jesus, mayang basbas niyang patay ng mga balas taong ito. Ten practice at me. Atal.
Ah.
Okay. <laughs> Pinamawisan ka tiya.
Oo nga eh.
Naalala mo sinabi mo, hindi? Narinig mo, te, yung salita mo? Hindi.
Alam mo yung sabi mo? Hindi.
Mm.
Ayaw mo salita eh.
Puro lang siya, di ko alam, di ko alam. Ano naramdaman mo? Lumiwanag yung tubig to. Yung nakita.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Alam, naghuhugas ako.
Kaya natin kung meron pa. Kita.
Sakit? Sakit?
Wala.
Wala. Kanina. Sakit?